Mm, fish on. Mm. Ah.
I woke up to the sound of the gongs beating loud in the streets of
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Uh, una munang pagpapasalamat natin sa ating Panginoon sa panibagong araw na binigay sa atin. Panibagong araw ng pakikipagsapalaran, panibagong araw ng puno ng pag-asa. Ngayong umaga mga master, uh, signal number one ang Camarines Sur. So mag-freshwater fishing muna tayo mga master. Subukan natin dito. Medyo delikado tayo mga master sa dagat. Subukan natin dito gamit yung flag, frog lure natin at tingkara. Kung makasibad tayo ng pangulam. So shoutout muna kay Sir Andrew. Uh, maraming salamat sa napakagandang uh, kopya, ano? So napakaganda mga master. So forever ito mga master. Uh, Lakers tayo, ano? So shoutout din sa ating kapwa mga mandaragat. Uh, ingat-ingat po mga master sa pamimingwit natin. Medyo masama ang panahon, ano? So signal number one tayo dahil sa bagyong Ramil. Tara guys, let's go fishing. Masters, tara na. Ating ibida ang ganda at yaman ng Bicolandia. Set up na tayo mga master. So three thousand series, ten pounds per beaded line, U L tayo mga master. Subukan na muna natin mag-frog lure mga master. Ang lalaki. Subukan muna natin mag-frog lure mga master. Maraming isda mga master. Tara guys. Oh, fish on.
Oh my God! Wow! Nasa tapat mo na!
Agad master. Oh, ay. Sayang. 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 Di inabot mga master. Sabi na meron. Di inabot. Meron. Meron. Kinain ng master. Di lang nasakto. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Whew. Fish on agad. Ah. Okay.
Hindi nasaktuhan. Sayang. Kaya sa saan. Hindi nasaktuhan. Subukan natin dito mga master. Kung makuha tayo. Napakang lugar mga master. Subukan natin dito mga master. Daming isda kanina. Pag-ilan ko. Hmm? Meron yan. Hindi tayo masisiro dito mga master. Kahit napakagandang strike mga master, maparamdaman tayo niyan. Sigurado.
Nanay. Tignan ka ng rambutan? Rambutan yan.
Nakakulang ko ba?
Ano na?
Meron ka nang nahuli?
Wala, kanina nakawala. Kaya nabad trip ako kanina. <laughs> Yung si Jojoy kasi ang kulit. Sayang.
Malaki sana.
Mga ganito. Doon. Hindi lang nasaktuhan.
Sana ko pang birik, di ko nagagamit.
Adaw.
Udah man ako ko arog dyan. Di man ako makabibingwit.
Dracula digdan sira sa Indo no. Ano, nakita mo na, di ba? Naili mo. Malalaki rito ang ano.
Ako dagal na tilapia.
Mm. Bukong tilapia. Mm. Ah. Woo! <laughs>
Kabili.
Ah? Sayang. Sayang ano? Pero maliit yun. Dalawa. Dalawa.
Nabangga kaya gindawon.
Dalawang strike mga master. Sayang. Ay, post ang gala. Ah. Sayang.
Kabiyo.
Okay mga master, uh, hanggang dito na lang tayo. Isa pa rin itong napakasaya at uh, super exciting na fishing adventures mga master. So gamit yung frog lure natin, nakapa-strike tayo mga master ng dalawa. Uh, pero hindi natin nakuha mga master, no? Medyo maliliit pa yun sa tingin ko. Pero na-strike talaga mga master. So wala tayong nahuli ngayon mga master. Dalawang strike, zero landed. So babawi tayo next time mga master. So paglipas ng bagyong Ramil, balik tayo sa dagat mga master para makakuha tayo ng pangulam.
To our subscribers, uh, thank you very much sa wala po ninyong sawang pagsubaybay sa ating channel. Naway patuloy po ang inyong pagsubaybay. Ako Mandaragat, channel for a cause. To our viewers, uh, please subscribe to our channel for new vlogs, updates, new and exciting fishing adventures. Sa kapwa ko mga mandaragat, naway lagi tayong handa sa anumang hamon ng panahon. Muli, ito ay lingkod, Ako Mandaragat. Magandang araw sa inyong lahat.